Umaga po sa lahat. At ngayong araw na ito ay pupunta po tayo sa Barangay Hall, doon po sa multipurpose hall, kasi mayroon po tayong ayuda dahil dumating po dito sa amin ang bagyo at saka lindol, kaya mayroon pong bigay sa ating pamahalaan na ayuda para sa amin. At time out muna tayo sa pagpunta sa bukid natin ngayon kasi siyempre asikasuhin muna natin yung ating mga ayuda po dito sa aming sa barangay na ito. Kaya samahan niyo po ako, punta tayo doon sa multipurpose hall. Tayo na, mga kakiyay. Dahan-dahan na po akong papunta doon. Yan po. Naglalakad muna ako ngayon.
Unsa ato dadon? Dadon? Unsa ba ato dadon? Unsa dadon nato?
Oh, dito ra. Hey guys, nakasakay na po ko, guys.
Nag-vlog na po.
Yan po yung driver namin gwapo, guys.
Naubos na yung alangka, guys. Ngayon kakain siya ng durian, yung balat lang, hindi yung laman. Bahala siya. Dito kayo makikita ng...
Bahala kayo, basta kami ay sasakay na.
Oh, nasakyanan.
Daisan mo yun. Kami ay maiiwit na.
Ooh. Guys, andito yung kumakain ng langka ngayon. Balat naman ang kakainin niya. Ewan ko lang kung makakatae pa.
Paspas eh. Ay, vlogger ni. Paspas.
Oh, vlogger na eh.
Oh, paspas eh.
Kakain siya ng balat ng langka pagtae. Unod!
Hello, everybody!
Hello, everybody!
Kami ay ano na papapunta sa ano? Kasi mag-ano kami sa ayuda at kami ay wala ng bigas. Ano yun? Nabubuhay na kita sa inyo. Okay na maawa kayo. Maawa kayo sa amin. Bago na kanina ni Buloy. Yawa na yun niya pakawa.
Okay guys, papasok na po kami dito sa multipurpose hall.
Papasok na kami sa langob.
Papasok na kami, guys, kasi kukuha na kami ng ayuda, guys. Excited na talaga kumakain ng bigas eh. At saka mga dilata, hindi na. Anong masisi mo daw?
Ah, putang inang tigid eh.
At kami ay nahihilo na dito, kaya salamat sa pagpagpag dyan.
Before and after.
Kuyawa, oh, kuyawa. Ayuda, dali.
Okay, dumating na po kami.
Sir, Sir.
Tayo dito. Ito po yung linya ng Purok 4. Okay guys, nakapila muna kami.
Wala na tayo, balance na.
Makadawat na anang food packs kung diri moagi sa amo, kay kuan namo sa among RDS. So, dapat, gikan pa ngani, pag-abot ngadto, ihatag mo ngadto sa mag-release ng food packs. Tapos, ang mag-release ng DAPAC, pakikuha, aw, food packs, pakikuha ng mga DAPAC. No? Ibali, ihatag mo yo sa BPAT. Sino may mag-assign BPAT, SWAD? O, ikaw na lang, oh, ihatag. Ikaw na lang.
Food pack.
Ugma na. Ano?
Na po kami dito para mag-claim. Claim na, guys. Enter the program.
Isa. Kuya, isa.
Salamat. Nami. Sakay nami tricycle. Guys, dumating na po ako sa aming bahay. Okay, baba na po ako. Wait lang. Eh, jeez, salamat. Okay, mga kakiyay, nandito na po yung ayuda natin. At sabay-sabay nating tingnan ang ating nakuhang ayuda. Ayan. Okay. Po, tingnan natin.
Ito po yung laman. Ayan po, isa-isahin nating tingnan. Wow. Ito po, 5 piraso yung Kopiko. May Kopiko po tayo dito. Yan. 5 piraso. Yan. Tapos, mayroon po tayong Champion na twin pack. Ito naman din ay pang kape natin. Yan. Yan po. At ito po yung Priska tuna. Yan. 5 piraso or 5 piraso ang ilan nito? Sa dalawa, tatlo, apat. Apat na Priska. At saka ito namang Priska na sardine. Dalawa. Dalawang Priska na sardine. Yan. At ito naman, Bingo corned beef. May dalawang Bingo. O tatlo ba ito? Apat na Bingo na corned beef. Yan. At yung bigas natin, ito, 6 na kilo yung bigas natin. Marami pong salamat po sa ating pamahalaan na nagbigay po ng ayuda sa atin. Yan po. Yan. Maraming maraming salamat po, lalo na sa aming barangay, sa Hornasan at sa ating Municipal of San Agustin, Surigao del Sur, at sa ating province sa Surigao del Sur. Salamat po sa inyo sa pagbigay ng ayuda sa amin. Malaking tulong na to sa aming pang-araw-araw. Ayan na po lahat ang ating nabuksan na ayuda. Maraming salamat po sa lahat. At hindi na po ako magtagal. Kung gusto nyo ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, subscribe, click notification bell para updated kayo sa bagong upload kong video at pakishare na rin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!